Hello guys, nagbabalik po si Michael Vlog. So for today's video nga po, naghahanap si Michael Vlog ng papasukan ano. So bali naghahanap si Michael Vlog ng mapapasukan kahit may pangkain lang tayo. So siyempre, sa gawa natin ngayon, hindi tayo pinapasok. Gawa ng pakyaw po nila yon. So hindi po tayo pwedeng makialam doon kasi pakyaw daw po nila yon. So sa ngayon guys, maghahanap-hanap tayo ng masasidelinean, no? Ng masasidelinean. So bali pahinga muna po tayo kasi medyo mahaba-haba na rin po yung nalakad natin. So mahaba-haba na rin yung ating pinagtanungan na kung may trabaho, kung pwede ba kami. So guys, naghahanap si Michael Vlog na mapapasukan kasi hindi naman pwedeng doon lang tayo sa barracks kasi hindi naman pwede yun. So kung nakikita nyo guys, nasa tabing ilog tayo, tabing dagat. Ayan, so Pasig po para pong malawak. So mamaya po ipapakita ko sa inyo na tayo nga, naghahanap muna si Michael Vlog ng maestrahan kasi hindi naman pwedeng doon tayo sa barracks patulog-tulog lang. Kasi hindi naman pwede yung tulog-tulog lang tayo doon, walang mangyayari sa atin guys. So siyempre kailangan natin kumayod at may papadalhan tayo. Siyempre may nag-aaral tayo guys. So kailangan tayo makapagpadala. Halos guys na pat, pat tatlong linggo na ngayon. So anong ano ngayon? Merkulis ngayon guys, Merkulis. Ayan, Merkulis na naman. So bali dalawang linggo kaming walang pasok mula nung magkabagyo. So hanggang ngayon wala kaming pasok. Ayun nga, at, at ngayon naman po naghahanap tayo ng ating mapapasukan. Siyempre tiyaga-tiyaga lang guys, hindi naman pwedeng pag sabi mo sa isang construction ay meron kagad ikaw papasukan, ay hindi naman agad-agad. Siyempre mangingilala muna yun guys. Again po yan. So ngayon naghahanap po si Michael Vlog na mapapasukan. So ayun, mamaya po ay papakita ko sa inyo kung makakahanap tayo. At i-update ko na lang po kayo. So siyempre maghahanap-hanap muna si Michael Vlog. So bali po ito po pala tayo sa tabing tabing ilog. Ayan, ayan po. Ayan. So patayb na po pala. Hmm. Bali yan po yung karsada. Oh. So bali nasa sapa tayo. So nag nagsilong lang si Michael Vlog dito ng kaunting oras. Sarap naman ng hangin guys. So maya maya maglalakad-lakad na rin po uli po tayo. So ayun nga guys, at naghahanap muna si Michael Vlog na masasidelinean mag-stand doon sa sa barracks kasi siyempre wala tayong kakainin guys pag puro tulog lang tayo doon. So siyempre habang nag wala pang work doon sa tinitira namin barracks, ay siyempre yun daw po pakyaw, hindi kami pwede makialam. Ay siyempre may mga tao rin yung mga pakyawan, ay pakyaw naman sila, hindi tayo pwede makasingit kasi Ayun, at hihintay na lang po namin matapos yung pakyaw bago po kami bumalik sa work. So bali ngayon, maghahanap-hanap muna si Michael Vlog na ma- masasidelanan. At para, ayun nga guys, ay, may malaking isda guys. Oh. Malaking isda. Kung may pana guys. So tayo nga guys, at uh, kita-kita na lang mamaya, update ko kayo. Bye bye po, see you tomorrow. Ingat po kayong lahat. Ingat po kayong lahat. Thank you, thank you so much po sa lahat na nag-subscribe kay Michael Vlog. Thank you so much po. Ay, see you tomorrow po. Ayun, hintay lang po, update ko lang po kayo pagka may, pa, may nasa-sideline na si Michael Vlog. Ingat po, see you tomorrow. Bye bye po, ingat po kayong lahat. Thank you po sa lahat na nag-subscribe at nag-follow sa aking Facebook page at YouTube channel. Ay, thank you, thank you so much po. Uh, ayun po, uh, tibay lang sa sarili at kailangan po natin magsikap habang tayo ay nabubuhay. Ayan, guys, huwag tayong panghinaan ng loob. Kung may trabaho dyan, testing tayo. Kung wala, testing uli sa iba. So kung wala, testing uli sa iba. Kung wala naman, testing uli. Testing ng testing guys hanggang sa makakita tayo ng trabaho. So tayo nga guys, mamaya na lang, kita kits. Ingat po kayong lahat. Bye bye po. Thank you po sa lahat na nasubscribe. At kung hindi ka pa po nakasubscribe, ayan, subscribe na po yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Maghanap muna po si Michael Vlog na ma-work. So bye bye, see you tomorrow. Ingat po kayo. Thank you so much po sa lahat ng mga viewers ni Michael Vlog. Bye bye.
So ayun nga guys, uh, di ba sabi ko nga po sa inyo maghanap tayo ng masa sideline. So ayun, ito hindi tayo nawala ng pag-asa, naghanap-hanap tayo. Sa awa ng Diyos nakakita naman po tayo. At ayan po yung ating bagong papasukan. So ayun guys, uh, dito po tayo ngayon magsa-sideline to. Samahan niyo po si Michael Vlog. Bali po na ito na tayo sa ibabaw ng bubong at pinapasok na nga po tayo. So dito po tayo ngayon magsa-sideline. Ayan, papakita ko po sa inyo. Ayan po. Bali po pala guys, ayun, ito po ang gagawin natin. So bali po pala ang ginagawa namin dito, nagpuporma po kami ng biga. So kami po yung mga naglalagay ng biga at yun nga po ang gawain ni Michael Vlog. Ayan po yung mga biga natin. So yan po yung ginagawa natin, medyo mataas po at wala po tayong tungtungan sa kabila. So dito lang po tayo sa kabilang bubong nakahapon at yan po yung ginagawa natin, nagbibilagay nga po tayo ng biga. Bali nga po bubuhusan natin yung biga. Ayan po kung nakikita nyo. So may dumaan pa pong eroplano. Hoy, wag mo akong iwan, sama mo ako, palis. So ayun nga, at nakita po kami sa taas at iniwan ako ng eroplano ko. At ito po, at nag-selfie-selfie pa po si Michael Vlog. Ayan, at ito po yung ating trabaho ngayon. Ayan, nagbibiga po tayo. So ayan, medyo selfie-selfie po at nakakita na po si Michael Vlog ng kanyang sasaidlanan. At dito nga po muna tayo magsasideline habang wala pa po tayo. At siyempre, ayan, bali po pala shout out sa may-ari ng bahay at shout out din po sa lahat na nagtatrabaho dito at shout out din po sa lahat ng foreman at lahat ng boss. So shout out po sa inyong lahat. So bali, thank you po so much sa inyong lahat at kami po ay tinanggap nyo na maluwag sa inyong trabaho at kami po magtatrabaho ng marangal para po sa inyo. Papakita po namin ang the best na para po ay makita ng mga boss at mga workers natin na tayo ay mabilis din magtrabaho at hindi naman po tayo dapat magpatumpik-tumpik, yung tamang trabaho po at tamang paggawa ng ating bagong bagong gagawin. At ayun nga guys, shout, shout out po sa lahat ng mga viewers ko. Thank you po sa aking mga viewers. Thank you so much po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po ang vlog ni Michael Vlog. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Ingat po kayo.